Nagsimula kaming magtinda mga mas ano pa nak, mas mataas pa sa 13 years talaga kung tutuusin. Noon pa naman nak, nandyan na ako sa luma naming pwesto. Yung tinitinda namin noon, simpleng pares lang, tapos sa kung ano lang yung ulam na maluto. Ayun, dinakdakan naman, kailan lang namin halos naumpisahan yun siguro. Mga 8 years na rin siguro nak, no? Kasi sinubukan lang namin na lutuin yung kakaiba naman, baka magustuhan ng mga customer kasi nga kakaiba siya yung dinakdakan namin. Dinakdakan kasi na, bawat ano kasi mga nagpapares, yung iba sinasamahan nila ng kanya-kanyang ano ba, yung diskarte. Kunwari, yung iba, naririnig ko may mga ano sila, mayroon naman silang tapang kabayo, yung iba naman, kung ano-ano lang. Kami kasi naisip namin, subukan natin yung dinakdakan, baka mas magustuhan nila. Doon nagsimula yun, nak. Yung dinakdakan kasi nakluto yun sa ano, sa Ilocos Norte. Yung asawa ko kasi mismo yung nag-ano niyan anak eh. Pinagtulungan na lang namin dalawa. Ako naman, sa ulam naman ako nak, sa mga ganyan, yung lutong Bisaya, yun po. Yung dinakdakan natin nak, nagsimula yan sa, sinubukan muna namin sa 5 kilo, tapos hanggang sa napansin namin na parang hinahanap-hanap na ng mga suki, tapos ikinikwento nila hanggang sa dinagdagan ng dinagdagan, nag 10 kilo, hanggang sa naging ano na siya, naging 65 kilos na po siya ngayon. Ubos po siya araw-araw na kasi talagang yun lang naman ang ano namin ang pinupuntahan. Hindi naman kami talaga nakilala sa pares. Doon kami nakilala sa dinakdakan, anak. Okay na, leche pares pa?
Ako po si Glenda Jency Suwan. Ako po yung may-ari ng Dinakdakan at Pares. Andito po kami ngayon sa bagong location, mga boss. Andito po kami sa tapat ng The Oriental Place po. Katabi ng Union Bank at saka tapat po ng New Park. Siguro kami kasi nak ano eh, the more na nasasarapan, kunwari, nasasarapan kami, mas gusto pa namin i-improve kunwari yon. Mawa, panay, ano kaya dagdagan pa natin ng ganon? Tapos, the more na nagiging mabilis siya, mas gusto pa namin siyang pasarapin tuloy. Parang ganon. Dahil mas gusto namin kasi nakin binabalikan eh. Umaasa ako na ngayon taon ay magkaroon na ako ng permanenteng ano, pwesto kasi lalo na yung natulungan ako ng mga tulad nyo. Sana magtuloy-tuloy anak kasi meron sa akin mga umaasa na tulad ngayon, meron akong kasama sa paghahanap buhay na stroke siya anak, mild stroke siya. So ngayon, araw-araw sa akin siya kumukuha ng ikabubuhay nilang pamilya kasi siya lang naman naghanap buhay. Kaya yun po yung mga tinutulungan ko. Masaya na ako kapag natutulungan ko sila. Ayun, mga bossing, mga suki ko, sa mga hindi pa po nakakatikim ng dinakdakan ko, iniimbitahan ko po kayo na sana po masubukan nyo rin po yung aking dinakdakan. Nagpapasalamat din po ako, no, sa mga nakatikim na, sa mga pabalik-balik na ng mga suki ko, yung mga nagsasabing ano, okay naman yung paninda ko. Salamat po ng marami. Yun po yung, doon po parang nagiging ano po kami, na-inspired kami lalong mag ano, pasarapin, ayusin. The more na may nagsasabing ano, yung mga comment na ano, tinatanggap ko po yon.
Okay lang sa akin yun para po mas lalo ko po siyang ma-improve kung ano po yung mga kulang ko. Nag-i-start tayo ng alas 8, minsan dumarating na kasi ako 8:20, no? Yun po, tapos natatapos naman kami, depende anak sa dami na lang ng dumarating na tao. Minsan 11 naman, wala na. Minsan naman alauna hanggang alauna kami nandito. Pumunta lang kayo dito mga anak sa The Oriental Place. Nasa tapat lang po kami, tabi ng Union Bank. Ayun po, nandito lang po ako.
Magkano po isang order niyo, Nay?
Ito na with 75 with rice.
Ah, okay.
Nako. Lechon Pares na.
Eh, magkano po yung tab ng ganun dinakdakan?
70, sir.
70.
Five lang yung
Di po, dine in po yan, di. Dine in po yan.
Okay na, anak?